Yun mga boss, good morning, good morning. Sa mapagpalang araw naman sa atin lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ay, hindi tayo lumusong ngayon sa Ibayo. Ayan, nandito tayo sa likod. Ayan, napaandar na namin ni Boss Andy yung makina, yung pangpatubig. Maraming naiwan na trabaho dito sa likod. Ayan, katulad niyan. Nung tayo lumulusong mag-isa, si Boss Andy nag-grass cutter. Pipitas din tayo ng ano dito, ng talbusin. O kahit papaano yung talbusin natin dito, kahit na hindi yung ganong maalaga, na ano naman. Magkano yan ano ngayon, boss? Tare? Ayun yung sili natin panigang. Hindi rin ganun nung ano. Tapos sa inyong mga tare. Yung tare ngayon, ano daw, 200 yung per kilo. Nagkakapunggos oh. Anthracnose. Boss Makailo. Nagkaka ano? Na? Nagkaka... Eh, kadami. Mas madami pa yung ano. Kamahal pa naman ng ano ngayon. Sa bagay yun. Nag-ano ng konti yung siling pula. Saka yung panigang. Dati yung panigang nasa 100 per kilo. Tapos yung panigang 800 daw yata per kilo. Pero ngayon, eto na. Ito na yung mga ano natin, talbusin natin. Oh. Oh. Kahit pa paano, gumanda naman sila. Yan, tinulungan natin si Boss Andy nung isang araw. Nag-ano tayo dito. Nagdamo. Ay, hindi pa tapos. Gumanda rin yung ano, kahit na balot ng damo. Ganyan nakakadamo yan mga boss nung ano, nung hindi pa nadadamuhan. Pero ngayon, ayan, nakalitaw na sila. Oh. Di ba? Tatalbos tayo ngayon. Mamayang hapon. Ayun yung mga talbusin natin. Oh. Ganda. Sana ganito lahat oh. Kahit na nabalot ng damo, gumanda rin sila. Oh. Ayan oh, lapad ng dahon.
Papatulong pumitas si Mrs. Tulungan natin kahit makalang kilo lang tayo para agad siya mayari. Dalawa yung order nila. Dalawang bag. Hindi na ganun karaming bunga ng kalamansi natin ngayon. Na ano tayo, na-focus tayo sa ano. Hindi agad natin na patabaan saka natutubigan. Ngayon lang ulit. Ngayon lang ulit natin na nalingon yung mga kalamansi. Na ano namin ni Boss Andy. Sabay, pataba. Para lumabas yung bulaklak. Tulungan muna natin si Mrs. pumitas. Sabagay mamaya, tutulungan din natin pumitas ng talbos. Nag-ano pa tayo niyan, nagpapataba saka dito? Nagdadamo. Yan na pala mga boss yung napitas natin. Ay, natulungan na natin ang isang ano si Mrs. Nasa ano daw yan, 7 kilo. O, tig-20 sila. Silang tatlo na lahat eh. Nalilitaw natin yung mga ano dito, mga talbusin natin. Kaya panigang. Si Boss Andy nag-aano doon. Nag-grass cutter. Doon sa dulo, hindi pa natapos na i-grass cutter. Yung mga ano din to eh. Mga siling ano natin. Tinanim natin. 5 tray to eh. Kaso di rin gumanda. Gawa nung na ano din sa damo. Pero meron pa rin oh. Tigas. Tigas ng puno. Meron kayo mga puno yung damo. Pero na-grass cutter na namin to.
Hindi rin gumanda. Napupot. Napupot sila. Ano natin? Gulok. Ay, tumalab ng talim. Purol. Ay, mga kasili. Mga siling di gumanda. <laughs> Dito muna tayo sa mga malilim. May silong. Yan mga boss. Napalitan na natin yung mga sili dito. Ay, yung mga panigang. Kung naalagaan lang pala, meron ng mga bunga.
Ay. Nagaya silang magkape. Ay, mga talbusin natin. Hanggang dito lang yung ano yung panigang. Meron pa rin dito. Yan. Patatalbusin natin mamaya ito. Yan. Patatalbusin natin kina Mrs. kaya saka kina Ate Dolor. Kaya siguro ng 5 yan. Walang 10.
Ano
Ang kaya Bekin.
Oh.
Ano yan, boss?
Kasama ba kami dyan?
Sama ba daw sila dyan?
Depende.
Siyempre, kami lang.
Siyempre, nandito rin kami nagbabantay
Nang katahimikan.
ng kaguluhan. Ay, naggugulo-gulo na kayo ng tinapay, oh.
Namo?
Makadami na kayo na.
Kalulot ne.
May hinog na may mga kalamansi. Oh.
Eh, may inog mo na naman.
Pagpangapangaragod na pa mo rin kalamansi.
Eh, kaparagulda, manulot lang.
Ay, kasarap ng kape.
Biruin mo ka.
Happy birthday!
Pagka ganyan,
Malayo pa. Bukas pa.
ay, bukas pa kami, ana.
6 days pa.
Excited na ako sa birthday.
Dahil,
Boss, ayaw ko yung ano ganyan.
5 araw na lang pala.
Gusto ko yung ano.
Mayonnaise.
ako buri ko skippy. Kapit ng skippy, kapit ng kay.
Eh, dyan naman pagka nag-ano ka, ganito mo agad, oh.
Pilan mo?
Oh.
2, 4, 6.
Yan naman eh.
O, tido ata mo ka ako, metong skippy, metong mayonnaise.
Eh. Diba?
Ba't si Ate Dolor, ano ginawa sa kanya?
Ewan ko, ba't di siya bumubulad?
Ba't di siya bumubulad?
Eh paano? Kulang pala sa yak. Malamig kagabi.
Wala, oh.
Ngayon, nanginginig yung katawan.
Alas 11 na ako nakauwi eh. Antok na eh.
Karurugo naman.
Eh.
Makalunos lang kasi nung balag mo lang, oh.
Boss, katagal mo? Tawag ka ng tawag kanina, ngayon.
Eh, making mo yung bag ko!
Ba, Kenny ko yung bat. Kenny ko ba bat, boss? At yung kaltang bag mo.
At ikaw tatalduyo. Ay, tao!
Ah. Mga kuwari bat.
Yaman lang ko na.
Ika talaga, sinabi ng bayo ka mong tangini.
Yaman ba yata? Ma-expire na ba yan?
Yun, mga boss. Tapos na yung ano nito. Yung panigang. Saka yung tare. Tapos na nating damuhan. Ayan, nakalitaw na yung mga tare saka panigang. Tapos, sina misis, tapos na pumitas. Nakatig to 20 kilos na sila. Ay, nakaano rin tayo dito. Yan po ipataba natin. Ayun yung tubig ni Boss Santi. Ayan. Nakaano pa tayo dyan. Ay, isang tudling pa tayo. Isa't kalahati. Dito rin yung tubig ni Boss Santi. Ayan. Ay. Medyo mahina na rin yung dating ng tubig dito. Gawa ng maraming tulo. Ayan. Pero medyo malakas pa.
Tayo muna tayo. <coughs> Ay. Yan, boss, din natin natapos yung dinadamuhan natin. Ayan. Sasabog na natin yung pataba. Yun man lang na patubigan ni Boss Andy. Para malusaw, para tumalab. Yung doon niyan sa dulo, medyo tuyo na yan. Tara, sabog muna tayo ng pataba. Pino. 2100 plus 24 to, ammonium. Markang bulaklak. Gamit natin sa pagpalabas ng bulaklak ng kalamansi. Pinaka-pino to. Pinaka-pino sa ano, markang bulaklak. May ano to eh, may pinong-pino, tapos pangalawang pino, tapos yung parang tapa. Yung malalaki ano, malalaki yung butil. Eh. Ayun boss, nandito na si Boss Andy nagpapatubig sa kalahati. Ayun, nandito na tayo nagpapataba. Nakakulang dalawa na tayo. Dito agad tatalab to. Nasa bayan. Sa dulo, ewan ko. Medyo tuyo na. Nagdamo kasi tayo kanina, kaya di natin nasabay. Tatalab yan pag pangalawang patubig. Pero ito sa tatalab agad to. Nasabay. Malulusaw agad. Oh, yung dalawa na to. Yung dalawang bulto. Ay! Magkukulang ata yung lima ngayon ah. Dati binibili ng nanay 7. May sumusobrang isa.
Ayan mga boss, tinapos na natin yung ano, yung dinadamuhan natin. Para kung sakali bukas matubigan din ni Boss Andy ito pagkatapos niya sa sili. Ay sa ano, sa kalamansi. Ayun, nakakot na rin natin yung masyado makapal. Ayun, malinis na. Ayun, ginabi na lang tayo. Kasi Boss Andy, nag-ano na ng <clears throat> makina, nagpatay na. Eh, dahil nga nakatabi ng ano doon, nakatabi ng bahay. Hindi naman hindi naman pwedeng ano, hanggat gabi magpapatubig. Minsan nga ano, tinatanghaling magpaandar dahil nga baka tulog pa yung may bahay doon sa tabi. Ay, ginabi na tayo. Pero natapos tayo nagdamo. Alas maghapon tayo nagdadamo. Kasi Boss Andy nga kaninang umaga nag-grass cutter. Tinapos yung grass cutter tapos nagpatubig. O tayo naman kaninang hapon nagpataba tayo. Ayun, pantatlo yung ano na yun. Iiwan na lang natin dyan. Tatakpan natin baka umulan. O lahat ng napatubigan ni Boss Andy, napataba naman din natin. Yan mga boss, papauwi na lang tayo, gabi na. O siguro mga boss, dito ko na lang muna tapusin ang ating munting video. Maraming po salamat sa walang sawang suporta at pagsubaybay sa amin nila Boss Andy. Yun, ingat po kayo palagi and God bless. Yun, kita-kita lang po tayo next upload. Masakit na ibaywang ko. Uwi na tayo.